Pag-monitor ng Department of Trade and Industry o D T I Pangasinan sa mga pamilihan sa lalawigan ng Pangasinan na kaugnay pa din sa pagpapatupad ng Executive Order number thirty-nine, ikinalugod ng mga ito ang hanay ng pagsunod ng ilang mga rice retailers sa buong lalawigan. Sa naging panayam ng I F M Dagupan kay D T I Provincial Director Natalia Dalaten, nagkaroon na ng pagtaas ng bilang ng mga sumusunod o compliance sa mga rice retailers sa lalawigan kung saan sa data nila kahapon ay umaabot na ng eighty percent compliance rate sa loob ng apat na araw ng pag-inspeksyon at umabot na din sa higit isang daang mga rice retailers ang sumusunod sa kautusan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Dalaten, prioridad nilang ma-inspeksyon ng mga key areas gaya ng malungsod ng Dagupan, Alaminos, Urdaneta at San Carlos City. Dagdag pa ng opisyal, fifty-eight percent compliance rate naman ang naitala sa mga bayang binisita ng ahensya. Kaunting sakripisyo naman ang inihiling ng ahensya sa mga ito dahil sa ito ang batas. Umaasa naman ang D T I na mga susunod na araw ay tataas pang lalo ang mga sumusunod sa compliance sa usapin ng pagbebenta at pagsunod kaugnay sa Executive Order number thirty-nine ng Pangulong Bongbong Marcos. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.